Pinaunahan na ni Attorney Adrian na magpakatatag umano si Charlene sa kanyang sasabihin na nagkita sila umano ni Sonia Cristobal at sinabi ni Sonia na magpa-file na ng annulment itong si Raymond, na bibisitahin na ni Sonia ang family lawyer nila para pag-usapan ang tungkol sa annulment. Naiyak si Charlene sa narinig at gusto makausap personal ang kanyang asawa, kaya pumunta ito sa bahay ng mga Cristobal, pero tanging si Sonia na galit ang humarap kay Charlene. Galit dahil naiputan ni Charlene umano ang ulo ng kanyang anak na si Raymond. Nalaman rin ni Charlene na hindi natulog si Raymond sa bahay ng mga Cristobal bagkus magkasama sila ni Divina at Raymond. Sumugod ang galit na Charlene sa bahay ni Divina at hinahanap ang kanyang asawa. Itinanggi naman kunwari ni Divina na kasama niya si Raymond, pero sa pagwawala ni Charlene ay dinala ito ni Divina si Charlene sa kanyang kwarto at bumulaga ang walang damit na si Raymond na tulog na tulog. Sobrang galit ang naramdaman ni Charlene sa nakita at inaway si Divina na inaagaw ang kanyang asawa at sinira ang kanyang pamilya. Pero sagot ni Divina ay kinuha lamang ni Divina ang inagaw sa kanya ni Charlene. Sa ingay ng dalawa, Divina at Charlene, ay nagising si Raymond at bumaba sa dalawang babaeng nag-aaway. Hindi na nakapagpigil si Charlene at sinabi na mismo na siya na ang magpa-file ng annulment at unahan niya na na mag-file ang kanyang asawang si Raymond. Samantala, nabuksan na ni Justin ang telepono ng hinihinala ang kasabwat sa pekeng kidnapping at nakita ang kahina-hinala na palitan ng mga text messages sa araw ng pagkidnap umano kay Libby. Agad nagpanggap sila Justin, Xavier at Princess at hininga ng pera ang kabilang panig at kung hindi ay kakanta sila mismo. Natakot naman ito sa kabila, si Jenni ang tinetext nila ni Xavier na pumayag rin si Jenni na magbigay ng pera at makipagkita personal sa lugar na sinabi ni Xavier. Pagdating ni Jenni sa lugar ay nagtataka naman ang tatlo, Xavier, Justin at Princess, kung bakit nandoon si Jenni, ang assistant ni Divina. At para mapatunayan ay tinawagan nila Xavier ang hinihilaang kasabwat. At bingo dahil si Jenni ang sumagot. Ngayong alam na nila ni Princess, sa Justin at Xavier na si Jenni ang kontak ng driver ng van na sinakyan ni Libby sa araw ng kidnapping umano. Kaya malakas ang kutob nila na si Divina ang ulo ng pekeng kidnapping ni Libby. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.